Kulay na buhay mga kabeli, another vlog for today. Yan, nandito na po kami, Santa Cruz, Laguna. Ayan, magdi-dinner lang po muna kami. Ay, pasensya na po. Stop over na po. Ayan, time check po. 7:30. Magdi-dinner na po kami. Wala pa man. Santa Cruz, Laguna na po kami. So, yan.
Kaya makakain muna tayo, nagabi na tayo dad.
Na. <laughs> Namiss na gusto na raw sumayaw ni William.
Kain muna tayo mga kabeli.
Oh. Kain muna tayo, no?
Yup.
Haba ng biyahe. Kaya dito para mapahinga na rin muna. Yun, dito lang to sa Santa Cruz. Eat Sizzling. Yun, pasok, pasok. Sige, pasok. Yun. Ito na tayo. Yan, maliit lang po siya, pero ano lang naman yung setup nila. Kakain muna po kami. Kuya Didong, pagod na. <laughs> Kain muna po. Kain muna tayo. Sizzling pork ribs. Ayan. Sizzling meals. Ayan yung menu nila. Maliit lang yung pesto, pero ang dami po nilang ano ah. Dami po nilang ino-offer. Mga sizzling. Tosilog. Yung mga appetizer ko. Yun, kuya, hi ate. Mag-vlog lang ako. <laughs> Ikain kami. <laughs> Sige na mo yun. Oo. Upo kayo. <laughs> Saan tayo pepesto?
Muna lalo.
Ay, hindi kita. Kasya na tayo dyan. Tama. Ulit nga, ano ulit.
Ano pong order niyo ba?
<laughs> Namiss na raw ni William magpa-order. O yan, maliit lang yung pesto. Tingnan. Ang dami nilang ino-offer menu.
Ako ay oh.
Ay, order na. Ayun, may order na raw. Order, order. May order. Anong order na? Yan. Order kayo.
Hindi mo na lang ito, patay mo niya ito kayo.
<laughs>
Order mo ito. Hindi ka na, wala.
Bakit po ng biyahe? Haba ng biyahe po namin. Hindi ko na po napakita. Medyo na traffic po kami bandang Los Baños. Pero ngayon nasa Santa Cruz na po kami. After ng Santa Cruz, ano na po ito? Pagsanjan na po. Along highway lang po itong kinainan na namin. Ay, yan.
Ano ba ito? Ako, sizzling pork chop. Ano kaya? Ako yung sa... Oh, sa kanin. O, palit na lang. Ako, sizzling ano, pork chop. Ay, sisig na yung kanin ah.
<laughs> Sizzling daw na may kanin.
Ito niya na sita. Ha?
Sizzling na may
Eh, ikaw, William, ano order mo?
Nako, sizzling. Ika na.
Pork bacon. Order nyo. Sizzling, liempo. Si ano, sila lahat meron na order.
Tempo. Oh, grill.
Ako na lang wala. Ano order ko? Oo, pork silog.
Pork silog na lang yung ano, sizzling pork, palitan ng pork silog.
Ito ano, ayun, nakita niya, ano, may pork silog.
Oo nga, pwede din.
Ayun. Liempo silog, liempo log. Ano ba masarap? Sizzling fish fillet. Fish. Ayun. Drinks. Eh, drink yun eh. Papriso pa ulit din sila, oh. Eh, lalo namimiss po namin ang kusina, oh.
O yan na, Sabaw muna tayo mga kabeli.
<laughs> Kaya nga sabaw, oh.
Ayan na po.
Ayan na yung order natin. Kanino yan?
Ako na yung
Ah, sa'yo? Ah, sizzling liempo kay Rona. Sizzling liempo. <laughs> Oo nga. Hindi ko sinanggala.
Pinanggalaang nga ba?
Liempo po siya. Tapos may pa-free soup din.
Malaki na pala yung...
Ang haba nga niya, no, manipis lang.
Malaki na po.
Liempo, sizzling. Liempo, sa'yo. Asa na itlog? Hindi ka nagpalit.
Ano ba yan? Kaya yan.
Ah, saan?
Ako hindi ako makanyan na
Parehas pala kayo ni
Ay. Silog, ay.
silog ni Jepoy. Laki po ah.
Hoy.
Oh, thank you po.
<laughs> Pork.
<laughs> Kaya pwede ba talaga siya tuhan? Ako di.
May eat na. Pray na, William. Pray ka. Kaway, sabi ko, pray.
Yan, pray. I pray. Ano po?
Kumaway ka. <laughs> Ah, dali kayo.
Sorry po, lang.
Ah, dali ah, para makakain na sila, oh. Yun, ano yun sa'yo?
Sizzling tofu. Tokwa, tokwa po.
Wrestling makanini na.
Oh, hindi po.
Tofu.
Tayo mga kabeli.
Pork silog. Fried.
Fried liempo.
Fried liempo.
Liempo at saka, ito, liempo din.
Grill liempo naman to.
Liempo.
Inihaw eh.
Sizzling liempo. O sige na ako na mag-pray.
Ayan.
The Father, Son, Holy Spirit. Lord, thank you po sa food for today at sana gabayan niyo po kami sa aming pupuntahan at sa maging successful naman po ang event namin ito at gabayan niyo rin po kami sa pagbalik namin sa Arayat tomorrow. In Jesus, Lord, we pray. Amen.
Amen.
Fried liempo po. Kain po. Kanina yan po. Sa'yo din. Matalsik-talsik pa. <laughs> Sabi ni Kuya, matagal ah. Meron na rin.
Tapos,
Ayun. Kuya. Sige.
sisig with ebon.
With egg.
<laughs>
Kailangan haluin ngayon para di maluto.
Sige, ano? Puputok-putok na.
With ano po ito?
Yan na. Oh. Kain na.
Kain na, kain na.
Ano po?
Sa akin ang wala, kain na kayo.
<laughs> Huli, ayun po.
Ako yung huling umorder eh. Yun ang aking order.
Pwede mo yung ginagawa
Sizzling, ano to, fish fillet.
Sili.
Ayun o, sizzling din. Belly, kain po.
Yung trabaho, di ba?
Yan, dinner po, dinner time. Tawa ng tawa si William mo.
Kain po.
Kain ka.
Sabi yung sili tsaka sili tsaka kalamansi.
Yun mga kabeli, kain tayo. Hey, kain na. Kain po mga kabeli. Init mga kabeli.
Kayo, ano rin ka? Pork din. Kain ka na pork din. Okay, pork.
Saan?
Kain po.
Ano ko bababa magkano na?
Kala po rin ako.
Hindi ko makita yung ano?
Hindi ako milyon na yun.
Sabihin po rice.
Ayan, pa-rice na yung rice. Rice po. Ilan rice?
Rice po. Yung fried rice lang.
Ilan?
Fried rice po.
Opo, isa.
Gagawin ko kuya na.
Ah, gagawin pa daw.
Gagawin pa ko. Lulutuin pa.
Hindi na po, yung plain na lang po.
Ah, plain na lang.
Oh, plain.
Ilan?
Plain na lang po.
Ilan?
Kuya?
Dalawa.
Ako.
Tatlo.
Jolly daw.
Dalawa lang po.
Dalawa po.
Dalawa lang po.
Ikaw ba? Diet ka? <laughs> Diet. Ayaw mo ng rice?
Yan mo.
Kain po.
Shoutout mo mga kabeli. Shoutout po. <laughs>
Shoutout po.
First time pong gumala. Ang layo po. <laughs>
Live sa Kalakal Wala mo dabi abu. Kalmo ko there.
Kailangan ko na ba? Dilaw? Kailangan naman.
Thank you.
Ano mo?
Sorry, sorry lang.
Oy. Bilis kumain ni Kuya. Oh, tapos na.
Yan. First time po makasama nila, ano, Rona and si, ano, ni William sa event. Yun. Natsyempo pa po sila sa malayo. Yun. Yan. Masaya naman po ito, enjoy. Yan. Bali mag-overnight po kami kay, ano na po, dito na po mismo sa may event kay Ma'am Mapol. Tapos yung space nila mamaya makikita niyo po kung ano po, kung saan po kami mag-stay. So yan, tapos na po kami mag-dinner. Biyahe na po ulit. <laughs> Yan. 30 minutes na lang, no? 30 minutes na lang po yun. Yan. Ang puntahan po namin is Paradise Farm. Yun. Sana, Paradise Farm. Yan. Wait, malapit na po kami. 30 minutes na lang. So yan, hanggang dito na lang po yung aming vlog. Ingat, ingat.
Ingat na lahat! God bless all.
God bless all.
Thank you po. Thank you po. Maraming salamat.